Ngayong araw ay natapos ko yung pinakauna kong landing page. Welcome sa day 7 ng aking self-improvement and building my personal brand. Kahapon ay minention ko sa inyo na pag-aaralan ko kung paano gumawa ng content platform and landing page. And today, nakagawa ako ng pinakaunang landing page ko. Actually, nakagawa na ako na ito way back 2021. Pero dahil sa lack of confidence and doubt, hindi ko na tinuloy gawin yun. Sobrang bilis ko mag-doubt that time and hindi ko alam ang pinagkaiba ng landing page and platform. Kaya ngayong araw, pinag-aralan ko kung anong purpose and value ng landing page. Kung paano gumawa ng headline, body, and call to actions. And today, gusto kong i-share sa inyo yung unang landing page na nagawa ko. And please, comment kayo guys after nyo makita yung landing page for feedback and kung nagustuhan nyo ba yung gawa ko. Nakaka 7 days na ako sa journey ko and today is Sunday. I feel blessed because effective yung blueprint na natutunan ko. Although malabo pa para sa akin ang personal brand, pero gusto kong i-share sa inyo yung mga lessons and achievements na nagagawa ko. Mahaba pa ang lalakbay ng journey na to and gusto kong magpasalamat sa pagsuporta mo sa self-improvement and building my personal brand na binubuo ko. And bilang pasasalamat sa'yo, nilagay ko yung nakatulong sa akin kung paano ko na-build itong personal brand ko. Kung pupunta ka sa profile ko, makikita mo yung link ng YouTube account ko. YouTube yung ginamit ko kasi hindi pa ako pwedeng mag-link ng website sa profile ko. And sa YouTube ko, dun yung makikita yung link tree na naglalaman ng mga social media and landing page na ginawa ko. Bilang pasasalamat ko sa pagsuporta mo, nilagay ko sa landing page yung blueprint na nakatulong sa akin para ma-build yung personal brand ko. And mula ngayon, every Sunday, gagawa ako ng landing page kung saan ibabahagi ko sa inyo yung mga blueprint na natututunan ko para mabuo yung personal brand na to. That's my story today and see you tomorrow.